Hello guys! Welcome back again to our channel. This is Zhen&MEH TV. For today's video guys ay magbubukas ako ng aking alkansya, piggy bank. So ito guys, ready na ang aking yellow piggy bank. Buksan. Dito ko po iniipon ang mga tip ng aking mga client. So, ang laman po nito guys ay halo-halo. May 50, tig 100, may tig 200, may 500, o kaya 1,000. So, depende po sa mga pinapasok ko dito guys. Kasi ito ay bigay ng aking mga client. Kapag sobra po ang, minsan ay may mga galante client, sobra po ang mga binibigay nila. At siyempre, ilagay ko agad dito sa aking piggy bank guys. Medyo sobra ang aking tip. So, sinusuksok ko na agad dito. Hinuhulog ko na agad dito sa aking piggy bank. So, ayan siya. May mga client talaga mga galante guys magbigay. Minsan may mga kuripot naman at minsan wala talaga. Pero at least binigay namin ang best namin sa aming pagsiservice at sila naman ay nagsasatisfied namin sa aming ginagawa. So ito guys siya, hindi siya as in totally puno kasi kailangan na talagang buksan dahil nga ay magpapagawa ako sa aming bahay dahil yung kusina namin ay as in wash out talaga ang aming kusina dahil sa bumagyo. Kaya kailangan ng ipagawa. Wala na siyang bubong guys. Kaya kailangan na ipagawa siya. So ito guys, halo-halo talaga siya. Ayan. Dito, hulog ko.
So, ayan guys. Nakikita natin siya. Sarap na niya bilangin. Ayan. So, may pambili na tayo ng bubong sa aming munting kubo na bahay doon sa probinsya. Kubo lang guys. Kubo lang muna yung kaya natin. Hindi natin matatawag na as in bahay. Bahay kubo pala. <laughs> Pero at least guys, makatulong na din ito makabili ng pangbubong sa aming munting bahay. Yan. Pwede na itong pambili ng bubong at mapagawa ng aming kusina. Yan. Kasi nahihirapan na ang aking mother Luto. Kaya kailangan mayroon ng bubong. Kasi pag umulan, ang hirap ng lutuan namin. Kasi nga wala na siyang bubong, as in sira. Dahil sa mga nagdaang bagyo.
100.
Ito siya guys. Pag may isusuksok talaga guys, may madudukot talaga. Ito mga tig 100s. Ayan. Maraming mga tag 100 dito guys. Saka tag 50. May 500 din at tig 1,000 at 200. Na guys, yung excited part, ang malaman natin ang total ng ating naipon. A total of 10,100. So malaking bagay na ito guys sa pagkagawa na aming munting bahay sa kusina namin. So i-moment ko muna to guys. Yan, moment ko muna. Hindi madali talaga mag-ipon. So dito ko muna tapusin ang aking video guys. Salamat sa inyong panonood. Keep on watching guys. Sa next video namin. Ito na yun. Lilipad na to mamaya.
Yeah. Thank you so much. Bibili ulit tayong bago. Bye bye.